Alam nyo ba, ang ating utak ay binubuo ng humigit kumulang na 75% na tubig? Kaya't napakahalaga na manatiling hydrated. Oh, so kung yung utak natin 75%, tapos ang ating katawan 60% na kailangan ng tubig. So, ilang baso kaya ang kailangan natin sa isang araw para mapunan natin ito? Bakit kaya? Kung gusto nyo malaman ang sagot, nilagay ko na sa description. Basahin nyo na lang. Sana makatulong sa inyo ito na malaki. Maraming salamat. Bye-bye!